Samantala mga kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, ang pagbabalik bansa ni Mary Jane Veloso, isang magandang regalo raw para sa buong Pilipinas. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan, ang pagbabalik bansa ni Mary Jane Veloso ay isa raw magandang regalo, hindi lamang sa kanyang pamilya kundi pati na rin sa buong Pilipinas. Ayon kay Justice Undersecretary Raul Vasquez, nagbunga na ang mahigit sampung taong pakikipag-ugnayan ng bansa sa Indonesia para sa kaso ni Veloso. Isa rin daw itong patunay na kaya ding gampanan ng bansa na makapagpauwi ng ating mga kababayan na nahatulan ng kamatayan o habang buhay na pagkakabilanggo sa ibang bansa. Sa pag-uwi ni Mary Jane sa Pilipinas, ituturing siyang normal na person deprived of liberty. Sa usapin naman ng clemency, sinabi ni Vasquez na nakadepende ito kay Pangulong Bongbong Marcos. Posible rin daw na mabigyan ng parol si Veloso sa pamamagitan ng Good Conduct Time Allowance. Samantala, itinakda naman sa February nineteen ng susunod na taon ang hearing para sa mga kaso na isinampa ni Mary Jane laban sa kanyang recruiters na qualified human trafficking, estafa at illegal recruitment. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.